Uh, maayong gabi sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. <clears throat> uh, ito naman tayo mag-vlog. Pakita ko sa inyo ang aking nakalap na mga mutya. <clears throat> Sana mag-subscribe kayo, mag-like, paki-comment. Uh, shout out muna tayo sa ating mga supporter. Shout out ni Ronilo Esteban, shout out bro. Ni John Hermosa bro, shout out. Ni Leo Dapat, shout out. Ni Nelbert Dakudaw, shout out. Ni Rico Esteban, shout out bro. Ni Chris Paul Tubang, Tubong Banwa, shout out. At sa iba pang mga ni Kuan, ni ano, ni John John Andoy, shout out. Ni Toto Imperado, shout out. Ni ano, ni Tabrets Hunter bro, shout out. Ayan. At sa iba pa, ito ay ipakilala ko sa inyo ang aking nakalap. Ito ay tagusan na bato. Ito. Ayan. Ito ay mutya, heart siya. Mainam ito sa pang dipinsa, panghalina, pangpaamo.
Saan?
Yun ang bertod nito na mga itong mutya na ito. Ito naman ang isa ay meron tayong gintong hilaw. Yan o. Gintong hilaw. Tumatagos ito sa ilaw. Itong bato na ito. Maganda ito sa pangdepensa, pang halina. Ito naman ang sinag-araw na bato ay tagusan rin. Yan o. Malakas ang enerhiya niya. O, yan. Sinag-araw na bato. Yan. Tagusan na sinag-araw sa pangpaswerte. Ito ay Pangil ito na bato. Hindi ko to na kilala kung anong pangil ito, pero pangil ito. Yan o. Unto. Pamproteksyon. Depensa, may gabay pa ito. Yan o. Yan o. Yung gabay niya na puti o. Yan. Hindi magpakita. Ito ay mainam pang depensa kahit maliit ito. Ito naman ang mutya ng gabi. Yan, sa gabi ko to nakita. Yan. Mutya ng gabi. Yan. Ito ay maganda sa pangproteksyon sa lahat ng mga masama. Ito, mutya ng gabi. Malakas ito. Enerhiya. Yan. Ito naman ang kahoy na naging bato. Ito ang kahoy na asero naging bato. Yan o. Yan o. Oh, malakas. Pang depensa, pang proteksyon, crystallize na siya. Na bato, kahoy naging bato. Pang depensa, kabal, kunat sa katawan, pwede ito. Itong isa ay mutya ng ano, uh, kasi dito sa amin ay puso ng manok. Yan. Puso ng manok, naging bato na. Yan, mutya ito ng manok. Ito ay mainam sa pang lubag loob. Ito, puso ng manok. Yan. Ito ay kahoy rin ito. Crystallize. Yan o. Yan. Kahoy, naging bato. Dalawa ito. <clears throat> Ito ay itlog. Itlog na naging bato na. Yan.
Itlog pang
Mama, ang T V.
kabal, tagulilong.
Puyo soy oy. Pag tibihon mo.
Pwede ito, itlog na naging bato.
Wala man na.
At ito namang batong tagulilong. Ito, tagulilong na bato. Yan, crystallize na. Ito ang tagulilong na bato, mainam sa pang proteksyon, sa pang depensa. <clears throat> Yan. Ito ang isa ay hindi ko to nakilala, pero ulo ng ano, parang ulo ng ibon, pero ulo ng isda ito. Yan. Naging bato na. Yan na, dalawang mata. Dalawang mata niya. Oh. Ito, isa, dalawa. Yan. Yan oh. Yan. Oh. Yan. Dalawa ng mata niya. Ito ay maganda sa pang, panghalina. Protection. Yan oh. Bihira ka lang makakita nito. Ulo. Yan. Pang negosyo pwede ito. Yan, dalawang mata niya oh. Yan. Ayun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana nalugod kayo sa aking ipinakita. Pasensya lang kayo ay hindi ko palaging makablog kasi busy ako. Mag- subs- hindi lang kayo magsawa sa akin. I-binablog. Uh, paki-subscribe na lang, paki-like, paki-share naman. Salamat sa inyong lahat na manonood nito. At God bless.